So mga idol, subukan natin magpatakbo sa ano, mga idol, ah. Itong ating motor po natambay po. So umikot tayo sa Ayala, mga idol, baka makasakali po tayong mayroon tayong malilibre. Kahit bye. Mga idol, ano, hanap po tayo ng malilibre po. So sana mga idol, mayroon tayong ano mga idol, malilibre po sa araw na to. So abangan nyo mga idol. So paikot-ikot lang tayo dito mga idol. At sana po mayroon po tayong ano, malilibre po sa araw na to mga idol. So sana mga idol, sasakay ito mga idol ah. Ayo, dalawa pala sila. So hanap tayo mga idol. So dalawa sila mga idol eh. So ayun nga. Maraming salamat talaga sa ano sa mga ating mga kaibigan diyan at sa mga nagbubukas po sa ating mga video po. So maraming salamat po sa inyo mga idol. Mabuhay po kayo.
So ito pong Ayala dito sa Cabantan mga idol. Pero kung wala tayong makukuha na pasahero dito, so pupunta po tayo, papasok po tayo sa IT Park. Mayroon din po Ayala doon sa IT Park. So kung wala tayong makukuha dito mga idol, pupunta tayo doon. Iikutin natin to mga idol hanggang po sa makaano po tayo ng malilibre po. So abangan nyo mga idol.
Ito mga idol, malaki talagang Ayala mga idol. Sa totoo lang, napakalaki po nito. Siguro hindi ako magkakamali mga idol, mas malaki pa po ito sa ano, sa Manila.
So ito mga idol, palabas na po tayo dito sa Ayala po. So papunta na po doon tayo sa IT Park kung saan po tayo makahanap ng malilibre po. So bye bye mga idol, hanap tayo mga idol.
So, motor, motor, motor. So hanap tayo dito mga idol. Motor ma'am.
So ngayon mga idol, doon po tayo kanina sa Ayala po. Tapos wala po tayong na-pick up ngayon. So ngayon po, nandito po tayo sa IT Park. So subukan natin mga idol ah. Ma'am, motor ka ma'am. So libre ta ma'am. So abangan natin mga idol. So bye bye. Ngayon mga idol, subukan natin dito mga idol. Ah, trabahador po 'yon. Motor, motor. Ma'am, motor ka ma'am. Ah, free ride ta ma'am. So wala tayo plate. Ah, libre ni. Tama ba? So ayun guys, so wala po. So hanap tayo dito guys. So ayun na, narinig na ninyo guys no. Ayaw, parang natakot yata. Pero hanap pa rin tayo. Ma'am, motor ka ma'am. So libre ta ma'am. So wala tayo plate ma'am. So ikaw ma'am. So free ride ta ma'am. So ayun guys, ayaw ni ma'am eh. So hanap tayo ng iba guys. Sir, motor ta sir. Asa ka? So libre ta. So libre ta. So ayan guys ano. So baka mahuli tayo guys. Katong dito ko sa Lapu-Lapu. So libre man yung ta. So yun guys. Hanap tayo. Sir, motor ka sir. So ayun guys ano. Baka multa tayo. So hanap tayo guys. Eto, eto. Ma'am, free ride na ma'am. Lagi. So ayaw eh.
So wala tayong magagawa. So yung guys ano, kahit ano sana guys ano. So hindi naman malayo yung guys, pero ang kaso lang may bata siya. Tapos expire pa yung motor natin. Ah, motor, motor. Motor sir, free ride ta. Ikaw ma'am. So libre ta ma'am. So yun guys, so maraming salamat po sa mga nag-support po nito ah. So maraming salamat guys. So hanap tayo malilibre guys. Ah, motor sir. Ah, free ride ta. So maraming salamat guys ano ah. Sayang. Kung wala lang bata talaga. Bawal talaga yung bata guys.